Beautiful things na ba? Ang daming magagandang bagay na dapat nating tinitignan. Beautiful things at hindi yung mga pangit na bagay ang tinitignan mo, ka-vibes. Happy Throwback Thursday! Kamusta ka naman dyan? Nako, aba, napapa-flashback ka na ba ngayong throwback? Aba, ka-vibes ha? Kasama niyo na naman po ang guidance niyo sa Usaping Pag-ibig, Cathy G. Siyempre, para dito sa programang Love Me, Cathy G. Alam mo ba yung feeling na andyan na pero parang ayaw mo pa? Di ba yung mga gano'n na parang ayoko pa eh, oo. Yung binigay na sa'yo pero biglang may what if, di ba? What if kang nararamdaman? Yung matagal mong pinagdasal at hiniling tapos nung dumating bigla kang nag-alinlangan. Nangyari na ba sa'yo yan, ka-vibes? Yung isang example siguro is kapag may crush ka na hiniling mo na sana yung crush ko magka-crush din sa akin, di ba? Or sana yung crush ko ligawan ako. Tapos pero nung niligawan ka na niya, bigla kang natakot, bigla kang nahiya. Ay, parang hindi ko gusto. <laughs> Naligawan ako, di ba? Yung ganon. O kaya naman may gusto kang papasukan na school or trabaho. And then nung tinawagan ka na, bigla ka namang nag-back out, bigla kang natakot, biglang nangingialam ang konsensya mo. <laughs> Sabi ng konsensya mo, sure ka? <laughs> O, di ba? Konsensya nga ba talaga, ka-vibes ha? Konsensya nga ba yun? O baka naman takot or hiya ang nangingibabaw para lang mapaniwala mo yung sarili mo na hindi ito yung tamang panahon. Sa tingin mo ba kasi kapag nakaramdam na tayo ng pag-aalinlangan, it means meron talagang bumubulong sa'yo para hindi mo ituloy. Diba? Kung minsan ganyan, yung sinasabi ng instinct ko eh. Yung sinasabi ng puso ko eh. Parang nakakatakot yung may bumubulong eh, di ba? Oo. 92.3 FM Radio Manila. <laughs> Parang pang horror movie. Pero 'di ba, bakit tayo na nakakaramdam ng doubts? Ano sa tingin mo, ka-vibes? Bakit tayo nag-aalinlangan? Minsan kasi 'di ba, nandiyan na yung opportunity, bigla tayong napapaatras, 'di ba? Sa tingin mo ba weakness yung pag-aalinlangan, 'di ba? Parang sa kasal na bigla ka nagkaroon ng cold feet na tinatawag kaya umatras mostly ang mga babae, 'di ba? Alam mo ba? Alam mo naman ang mga babae may third eye yan, oh, 'di ba? May third eye kami. Oo, may third eye. Sabi nga kasi ng mga lalaki, may talent daw ang mga kababaihan sa pakiramdam. Oh yes, 'di ba? Meron naman talaga kami. In other words, may talent talaga. Hindi naman siguro yung sinasabi nila may talent daw tayo sa pagdududa. <laughs> Yeah, it's a gift, 'di ba? Women's instinct, ang sabi nga eh. Pero going back ha, kailan ba natin huling ramdam ang pag-aalinlangan, ka-vibes? Kailan mo ba yan naramdaman o yung pagdududa sa isang pagkakataon na binigay na sa'yo? Alam mo, kailangan, 'di ba? Pero naramdaman mo lang na parang, teka lang, may something wrong eh. Sa buhay talaga maraming mga tanong. Marami tayong gustong malaman. Siyempre, gusto natin maging sure. Gusto natin sigurista tayo. But since hindi natin alam ang mangyayari in the future, all we need to do is to hope and pray for the best, diba? Kaso nga lang, may mga pagkakataon na talagang binibigay na sa atin, kulang lang Kulang na nga lang ingudgod na sa atin eh, di ba? O eto na. Tapos bigla ka mag-aalinlangan pa. Baka sa susunod na humiling ka, sagutin sa'yo, binibigay ko na sa'yo, uma-arts ka pa. Bahala ka na dyan. <laughs> Di ba? Oo, binibigay ko na sa'yo, tapos tumanggi ka pa. Nako, ka-vibes ha. I'm sure marami sa atin, maraming ganyan na moment sa buhay natin, diba? Lalo na pagdating sa pag-ibig, yung meron ka ng andyan na pero parang hindi ko pa kaya na pumasok sa relasyon. Yan yung tinatawag na philophobia or fear of falling in love. Oo, di ba? Ilan sa mga rason natin, according to experts, ay yung pagkakaroon ng past traumatic experience, bawal sa religion or kulang sa attention or pagmamahal, diba? The one, ayan na, yung pagmamahal ng magulang. May philophobia ka ba, ka-vibes? Takot ka bang magmahal? Kung nabigyan ka ng chance na mahanap ang the one mo, nako. Pero hinayaan mo nang maging the one that got away. Ang hirap nung gano'n, ha? Malamang meron kang ang fear of falling in love. Ayan, o philophobia. Kagaya na lang ng ating letter sender for today. Kaya nako, abangan nyo po ha, ang ating letter sender po ngayon na galing kay Trudis. Ayan, si Trudis Liit. <laughs> Ano nga ba ang problem ni Trudis? Makaka-relate ka, ka-vibe, sa ating letter sender for today. Kaya huwag kang bibitiw. Tutok lang dito sa 92.3 FM Radio Manila, your favorite music radio, ka-vibes.
92.
Maybe this time, nakakain ka na ng tanghalian, ka-vibes. <laughs> Maybe this time, alam mo na kung ano ang tama at mali. Diba? Maybe this time, na-realize mo na mahal mo pa pala siya. Oh. Hinanap, natagpuan, tatalikuran. Ikaw ba, ka-vibes? Kapag ba dumating na yung taong hinahanap mo, or kapag ba nakita mo na yung matagal mo nang saan mang pinaghahanap-hanap, natagpuan mo na rin siya finally, tatalikuran mo pa ba? Yan po ang ating Cathy G Ask. Yan, para sa ating programa Love Me, Cathy G. At syempre, ka-vibes ha, asama nyo naman po, Cathy G. And abangan nyo po ang ating letter for today coming from Trudis. Ano nga ba ang problem ng ating letter sender? Hinanap niya ba ito? And then, ano ginawa niya nung natagpuan niya? Tinalikuran niya? Ikaw ba, ka-vibes, ganyan? Ano yung hinanap mo na bagay, tao, o hinanap mo saan mang lugar yan, 'di ba? Tapos nung natagpuan mo na siya, nandun siya sa bundok ng tralala, <laughs> anong gagawin mo? Tatalikuran mo pa ba? Nako, ha? Ayan, syempre, sama-sama tayo ka-vibes, mamroblema ng problema ng may problema. Ayan, and Habang namomroblema tayo sa ating letter sender for today, nako, smile pa rin dapat ka-vibes ha, dahil po mainit pa rin po ang panahon. Ayan, ang danger level po ngayon ng heat index po ay nasa 15 areas across the country. Yan, nasa 42 to 44 degrees Celsius. Naku, mainit pa rin yan ka-vibes ha. Kaya naman kapag, di ba maliligo ka, o ayan ha, para dun sa mga ngayon pa lang, maliligo pa lang yung mga panghapon, di ba? Ang init ng tubig, ang sarap para ka rin hindi naligo eh. Pero huwag kayo mag-alala ka-vibes dahil hindi na po magtatagal yan. Dahil sa mga susunod na araw, makakaranas na po tayo ng mga pag-ulan-ulan at eto na, pa-enter frame na ang tag-ulan. Tayo na lang po natin na kung anong sasabihin ng PAGASA at kung kailan nga po sasabihin na the rainy season is on. Ayan. Nako, ka-vibes, bisitahin niyo po ang aming FB page, YouTube, IG, and TikTok, 92.3 FM Radio Manila. At syempre, tayo po ay napapakinggan din sa 102.3 Baguio. Kamusta po kayo dyan? Ang sarap-sarap talaga dyan ng strawberry. And of course, ang sarap naman ng tuna sa GenSan. Papakabog ba sila dyan sa 97.5 GenSan? Kamusta po kayong lahat dyan? At mga ka-vibes, kapit na, malapit na malapit na this coming Saturday na po. And no need to worry dahil libre ang event po na to, Ka-Vibes Fun Day sa UP Sunken Garden po yan. Nako, kaya huwag kalimutan mag-register Ka-Vibes ha, at manalo ng sandamakmak na premyo at cash. Nako, ang saya-saya naman. Take note ha, free Zumba with live love party coaches Ka-Vibes. At abangan din po Vibetastic sa OT, OOTD. Ayan, yung mga pwedeng manalo po ha, mananalo kayo. Vibetastic sa OOTD, most beautiful Ka-Vibes, favorite orange Ka-Vibes, most vibing barkada, Ka-Vibes of the day, Ka-Vibes Dancing Queen. Nako, ang mga mahilig po magsayaw dyan, mag-TikTok at Ka-Vibes Zumba King. Ayan, syempre, hindi rin po kayo mabibitin sa party dahil may live band po tayo na magpapasayaw at magpapakilig sa buong gabi. Kaya nako, ihanda na po ang buong energy nyo, Ka-Vibes ha, dahil ang barkada sabay-sabay tayo makijam sa pinakamasayang araw po na hindi mo malilimutan this coming Saturday na po yan, May 31, alas 3 po ng hapon sa UP Sunken Garden. Magkita-kits po tayo dyan. Ka-Vibes!
92.3.
FM Radio Manila, your favorite music radio, Ka-Vibes! I will take you forever. Siyempre, I will take you forever kapag ikaw ay mabuti sa akin. But I will not take you kung saan man ako pupunta kapag bad ka. Oo, bad ka. <laughs> I will take you forever. Nako, i-take kaya forever ng ating letter sender na si Trudy's ang kanyang minamahal. Ayan ha. Alam nyo, eto nga yung tinatanong ko kanina ka-vibes eh. Hinanap Natagpuan? Tatalikuran? After mong natagpuan, after mong mag-effort sa paghahanap, and then natagpuan mo na, nung natagpuan mo na, bigla mong tatalikuran. Umabot ka ba sa ganyang point ka, vibes? Meron ka bang ginawang ganyan na hinanap-hanap mo kung saan-saan, tapos nakita mo, ay, nandyan ka lang pala, natagpuan mo na. Tapos nung natagpuan mo na, bigla kang napaisip, ay, teka lang, parang hindi pa ako sure, tatalikuran ko na. Abangan nyo po ang ating story for today. Nako ha, makaka-relate ang marami. Ito yung sinasabi nga nila na parang ghosting. Aba. Ito yung sinasabi ng mga Gen Z na ghost ka ba? Ka-vibes? Well, abangan nyo na lang po yan. Siyempre. At yung mga gusto po magbigay ng kanilang message, 0916-563-1777. Pero sabi nga nila, kapag hinanap mo, natagpuan mo, wag mong talikuran. Dapat sabihin mo, let the love begin. Ka-vibes. Again, abangan at payuhan po natin ang ating letter sender na si Trudy's. Dito lamang po yan sa your favorite music radio, 92.3. Ka-vibes.
Cathy G. Love Letter.
This love letter is from Trudy. Dear Cathy G, magandang tanghali sa inyong lahat. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Trudy mula sa Makati. Nais ko pong ibahagi ang aking munting kwento na hanggang sa ngayon ay hindi ko maiwasang pagnilay-nilayan. Kathy, tulad ng maraming kwento ng mga kapwa ko LGBTQ, hirap akong makahanap ng pag-ibig. Kung hindi ako tanggap, ay madalas ginagamit lang ako. Buti na lang kahit papaano maayos-ayos naman ang buhay ko. May sarili akong bahay, kotse at kaya ko ring ibigay ang pangangailangan ng mga magulang ko. Pero aminado ko, Kathy, na hinanap ko ang pagmamahal sa kung saan saang lugar. Sa mga bar, sa mga pamasahihan, online at marami pang iba. Hanggang sa isang beses, inimbitahan ako ng mga kaibigan ko na pumunta ng La Union. Natuwa ako, Kathy, dahil kahit papaano ay may mga kaibigan akong maaasahan. Pero sa pag-imbita pala nila, kailangan daw ay may +1. Sa makatuwid, kailangan may jowa o ka-situationship or kalandian. O kahit ano pang tawag yon, basta kailangan may kasama ka.
Kaya naman, Kathy, bumalik ako sa mga bars, pati sa online, pero wala akong napala. Hanggang sa isang beses, pumunta ako sa isang sauna at doon ko na nakilala si Zach. Taga Makati at very happy-go-lucky na bisexual. Naging malalim ang aming naging usapan doon. At matapos ang ilang araw ay nakasama ko siyang magkape at kumain sa labas. Kaya naman nung nagkaroon ako ng pagkakataon na alukin siya papuntang LU, ay ginawa ko. At nagulat ako dahil walang pag-aatubili, pumayag siya, Kathy. Naging masaya naman ang LU trip namin, Kathy. Matapos ng biyahe namin, ay hindi tumigil ang aming pagkikita. Hanggang sa inamin na din ni Zach na naghahanap talaga siya ng makakasama sa buhay at nakikita niya raw na ako na ang gusto niyang mahalin. Kaya naman, Kathy, inalok niya ako kung gusto ko makilala ang pamilya niya sa Bulacan. Pumayag ako, Kathy. Pagdating namin doon, naramdaman ko ang saya sa mukha ni Zach. Dahil tanggap ako, kami ng pamilya niya. Pero Kathy, hindi ko alam kung bakit kahit gaano kasaya ang naging bungad sa akin ng pamilya ni Zach, ay para bang ako naman ang nag-aalangan. Kaya nung kinagabihan, gumawa na lamang ako ng rason para umalis. Kathy, alam kong naguluhan noon si Zach, pero hindi ko kasi maatim na hindi pakinggan ang aking nararamdaman. Napakasama man pakinggan pero hindi ko na muli kinausap si Zach. Kumbaga sa mga Gen Z ngayon, ginost ko siya at hindi ko siya binigyan ng tamang explanation kung bakit ako umalis. Dahil ako mismo ay hindi maintindihan ang sarili. Kaya naman, Kathy, hanggang ngayon ay dala-dala kong question sa aking utak kung ano kaya ang kalagayan ko ngayon kung hindi ko tinakbuhan si Zach. Tama ba ang ginawa ko? Sana ay mabigyan niyo ako ng kahit konting payo, Kathy. At maraming maraming salamat sa pagbasa ng aking kwento. I hope naibigan niyo ito. Nagmamahal at nagpapasalamat, Trudy. Ano nangyari, Trudy? Bakit may ganon? Alam mo yon, parang gusto na lang sabihin sa'yo pag nagkita kayo niyan ni Zach, sasabihin niya, I deserve an explanation. I deserve an acceptable reason. O, di ba? Kasi naman, di ba? Nandyan eh.
Hinanap mo. Naghanap ka, natagpuan mo, tapos ano? Nag-inarts? <laughs> Hindi, di ba? Hindi naman natin masasabi, well, kung yun yung nararamdaman nitong si Trudy. Kasi syempre, biglang okay ka yung excitement niya nung una, eh parang, ay nako, eto na, meron na ako. Tapos nung mapakilala na parang, ay hindi pa pala ako sure. Nakakatakot, di ba? So ano na te? So parang lumalabas nito, nagka-cold feet bigla. Bakit? Bakit bigla ka nagka-cold feet? Ay, hindi pa naman, pinakilala ka pa lang naman. Hindi pa naman umaabot dun sa point na papakasalan para mag-run away bride ang peg mo, di ba? Not unless nasa isip mo ng mga time na yun, Julia Roberts ka. Oo. But then, well, hindi naman natin alam kung ano talaga ang totoong reason at naramdaman. Bigla nitong si Trudy at biglang nag-change of mind. Bakit nagkaroon ng change of heart? Di ba? Bakit? Ngayon, itong si siguradong sigurado na itong si Zack sa kanya. Dahil imagine, pinakilala ka na nga sa family eh. Tapos biglang ikaw ay back out ang lola mo. 0916-563-1777. Ka-vibes, payuhan po natin si Trudy. Bakit ganon? Mali ba yung kanyang ginawa? Cathy G, tama ba na ginawa ko na biglang lumayo at di na nagparamdam kay Zack kasi nga hindi ako sure eh. So parang ginost niya. Kahapon lang multo, ngayon ghost ulit, diba? Well, ano man ang rason ni Trudy, syempre hindi natin alam yan. Pero kung ikaw ang nasa sitwasyon ni Trudy, magagawa mo rin kaya magkaroon or magka-exchange of heart? Payuhan po natin si Trudy, ka-vibes. Dito lang yan sa your favorite music radio, 92.3. Ka-vibes. Minsan lang dumating ang buhay sa buhay mo yung taong yan. Pinabayaan mo pang umalis. Ay, bakit? Minsan lang may dumating sa iyong magandang opportunity, pinalagpas mo pa. Minsan lang nahanap mo yung taong dapat para sa'yo, inayaan mo pang umalis. Minsan lang. 92.3 FM Radio Manila, your favorite music radio ka-vibes. Cathy G po ang inyo pa rin kasama dito sa Love Me, Cathy G. Hinanap, natagpuan, tatalikuran. Minsan mo nang hinanap yung taong yon. Minsan mo nang, or bigla mong natagpuan, tatalikuran mo pa ba? Yan po ang kwento ng ating letter sender na si Trudy. Si Trudy po na okay naman eh. 'Di ba? Naghanap siya, hinanap niya yung tao makakasama niya sa group para dito sa kanyang mga friends na pupuntahan nila sa La Union. Nung nahanap niya na, natagpuan niya na yung tao, okay naman sila. Pero anong nangyari? Nung okay na okay na, pinakilala siya sa family, wala nang problem, bigla niyang na-realize, teka lang, parang hindi pa ako ready. Parang may something. Tatalikuran. Tinalikuran ni Trudy itong si Zack. Alam niyo po ba, ka-vibes, ayon sa mga LGBTQ couple therapist, karamihan sa mga issue na nakikita nila sa mga LGBTQ relationships ay ang mga sumusunod. Ito ha.
Identity and self-acceptance. Marami pumapasok sa relasyon na hindi ba buo yung pagkakakilanlan or nahihirapan dahil sa self-acceptance dahil ay isang lifelong process. Ayan. Yung gender roles and expectations, malaki kasi ang epekto ng traditional gender roles and expectations sa dynamics ng isang relasyon eh. Sa pagitan po ng LGBT members, dapat lalaki ang nagtatrabaho, dapat babae ang nagbubuntis. Yun naman yun talaga, 'di ba? And coming out and family reactions, mahalaga o nakakaapekto ang opinion ng mga pamilya sa relasyon. Of course, syempre merong kapamilya mo na hindi tanggap, merong kapamilya mo na okay lang, 'di ba? Yung mga ganun. So very important din yun. And of course, yung intimacy. Hindi kasing dali maging intimate ang mga heterosexual couples sa isa't isa kumpara sa homosexual couples. So yun po yun. Ayan, ang according to them, LGBTQ couple therapist. Well, ka-vibes, ano naman po ang masasabi ng ating mga ka-vibes sa ating letter sender na si Trudy? Tama ba ang ginawa ko, Cathy G, na pagtalikod at hindi na pagpansin dito kay Zach? From Facebook ng 92.3 FM Radio Manila, sabi ni May Bepan, ay, real talk, nakakaasar, tatalikuran ka matapos makuha ang lahat. Heist ha? Oh, diba? William Mortel, hirap nun ha, tapos tatalikuran lang pala. Oo nga, pagkatapos mo magpakahirap, tatalikuran mo rin. Yosep Bengson, Cathy G, kasad naman po, dumating na sana ang tunay na pag-ibig. At the same time, tanggap sila ng family ni Boy, kaso tinalikuran nitong si Trudy. Kakalungkot ha. Pabati naman po dito sa JSL Fashion Couture Imus Cavite, sila Jonathan Latona at Ate In and me. Hello, Joseph. And Remeline Bello Ann. Hirap yan. Tatalikuran. Oo nga, bakit nga? Eh, yun ang gusto niya. <laughs> Tinalikuran niya eh. Hello, Dila. Ayan. And Lerma, sabi niya, Cathy G, for Trudy po, well, mali po ang ginawa niya kasi naging okay at maayos ang pakikitungo ng family ni Zach sa kanya. Dapat imbes na ghosting, nag-cool off na lang dapat sila. At least aware yung si Zach. Oo nga. Yung kantang Bakit Pa by JR, kanta ng mga nang ghosting yan eh. Parang si Trudy. Ganyan lang po yan. <laughs> May galit, Lerma. Oo, affected masyado si Lerma. Kasi naman, 'di ba? Hindi ko alam kung anong nakain nitong si Trudy at biglang nagbago ang isip. Nag-iba. Exchange of heart. Hans Manrique, may pa-pilot, may pa-plot twist naman pala. Oh, 'di ba? Thank you, Hans. Saying hello to Gloria King Michano and Miss Altesa Sino Cruz. At sa lahat pa rin po ng mga nakatutok ka vibe, 0916-563-1777. Yan po ang ating text line. Pwede niyo po ipadala dyan ang inyo pong payo at hula. Nako, sa ating pong title for today. Nako, hula na kayo ka-vibes para kayo ay manalo ng 500 pesos. Nako, kapag nahulaan niyo po at kayo ang nauna, napakadali lang. Actually, nandun na sa letter na binasa ko yung Yung clue ng ating title for today. Oh, instant 500, basta registered sa GCash ang inyo pong cellphone number. So, ka-vibes, text na and of course, post na po ng inyong bang comment and reaction. Again, 92.3 FM Radio Manila, that's our FB page or my FB page, DJ Cathy G. Tuloy lang po sa tugtugan. Walang bibitiw ka-vibes dito sa Love Me, Cathy G. Sa 92.3 FM Radio Manila, your favorite music radio, ka-vibes.
Love Me, Cathy G.
You're still my man. Yan ang gustong sabihin ni Trudy dito kay Zack na hinahanap-hanap niya na ngayon. Matapos niyang talikuran, matapos niyang matagpuan, matapos niyang hanapin, natagpuan at tatalikuran, tinalikuran ngayon. Dahil natakot siya nung pinakilala na siya doon sa magulang eh. Diba? Na parang ano ko, parang seryoso ata tong si Zack. Seryoso siya para sa akin. Diba? Happy na winelcome siya ng family ni Zack, but then doon niya na-realize, teka lang, hindi pa pala ako ready, Cathy G. May something. Ayoko na magparamdam dito kay Zack. Tuluyan niya ng tinalikuran si Zack at ngayon nare-realize niya, tama ba yung ginawa ko? You're still my man. O, di ba? Yan ang sinabi niya ngayon. Mga ka-vibes, ha, ang nauusong term sa ghost na ghosting ay nangangahulugan na biglang pagputol sa contact sa isang tao na walang pasabi. Yung bigla ka na lang, hindi na nagparamdam sa'yo. Ginost ka na nga. Oo, naging multo na. Kumbaga parang nawala na lang na parang bula. Ilan sa mga senyales nito ay ang madalas na pag-cancel ng mga lakad o pagtanggi sa pagkilala sa kapamilya ng karelasyon. So ikaw ba, ka-vibes, na-ghost ka na ba? Oo, umabot ka na ba sa point na ganyan, na ginost ka ng taong mahal mo? Ouch, diba? Sabi ni Erwin Velasco, alam nyo, kasalanan ng ano yan, kabarkada ni Trudy eh. Hindi naman kasi kailangan ng +1, may pa, ano to, may paganyan pa. Yan tuloy, na pressure ang ateng. Pwede naman kasing happily single, ganyan lang sana eh. Ay, may hugot. Mm-hmm. Naghanap tuloy at nakita ni Zack tapos hindi na betan. Ayun, ginost niya. Wawa naman, di ba? Anyways, dapat sinabi mo kay Zack na hindi mo na siya bet. Masakit yun, pero at least alam niya kaysa ganyan na wala ka ng ni-hi, ni-ho, hindi ka na nagparamdam. O, di ba? Thank you, Erwin. And Miss Lerma, sabi niya, for Trudy, well, mali po yung ginawa niya kasi naging okay at maayos ang pakikitungo ng family ni Zack sa kanya. Dapat imbes na ghosting, nag-cool off. Ah, yeah, that's the one I read kanina. Thank you, Miss Lerma Figuracion. And Remeline Beloan, hello to you. At sa lahat pa rin po na nagbigay ng kanilang reaksyon at payo. Ka-vibes ha, ano, nahulaan nyo na ba kung anong title for today? Ayan, i-text nyo na po yan sa 0916-563-1777. Nako, ka-vibes, tuloy pa rin po tayo sa tugtugan. At syempre, sa aking pagbabalik ating final advice for Trudy. Saying hello muna to Alvin Joy Cruza ng InDrive. Thank you so much sa pakikinig. Ingat-ingat sa biyahe, ka-vibes ha. At syempre sa lahat pa rin po ng mga ka-vibes natin na bumabiyahe sa mga oras na ito. Mainit ang panahon, uminom na maraming tubig para hindi ma-dehydrate. At syempre, makinig lagi dito sa Love Me, Cathy G para enjoy lang ang life at ang inyong pagpasada. Sa 92.3 FM Radio Manila, your favorite music radio, ka-vibe.
92.3. 92.
Nung sinabi ni Trudy, "Give me the gift of love," binigay sa kanya yung gift of love na yon ni Zach. Pero anong ginawa nitong si Trudy? Nung nahanap niya na, nung natagpuan niya na, tinalikuran naman niya yung love na binigay sa kanya ni Zach. Dahil bigla na lang nitong ginost yung tao, hindi na nagparamdam. And ngayon napapaisip siya, tama ba yung ginawa ko, Cathy G? Yan po ang naging kabuuan ng story natin ngayon na isinulat sa atin ni Trudy. Ayan, the gift of love. Ikaw ba, ka-vibes ha? Ayun nga, ano ba ang sa tingin mong dapat gawin nitong si Trudy kung ikaw ang nasa kanyang sitwasyon? Dapat ba na ginost mo? Dapat ba na hindi na siya nagparamdam totally? Well, maraming maraming salamat po sa lahat po na nagpadala, nag-effort, at nagbigay ng kanilang reaksyon at payo para sa atin pong letter sender na si Trudy. Ayan, thank you, thank you so much, ka-vibes. Alam nyo, may mga pagkakataon na akala natin sigurado na tayo sa isang bagay dahil sa bugso ng nararamdaman natin on that certain time. Until marirealize natin na kailangan mag-pause at aralin kung ano ba talaga ang magiging impact nito sa atin. And for you, Trudy, well, marami ka talagang magiging katanungan kasi hindi mo pa sinubukan, sinukuan mo na, 'di ba? Bago mo sukuan ang isang bagay, dapat subukan mo muna para anuman ang maging resulta nito, wala kang magiging pagsisisi sa huli. Thank you so much, Ka-Vibes, for sharing your story with us, Trudy. At sa mga gusto pong mag-share ng kanila pong story, mag-email lang po kayo sa lmtcathyg@gmail.com or mag-PM po sa 92.3 FM Radio Manila or my FB page, DJ Cathy G. Ayan. Thank you again for keeping me company, mga ka-vibes. Happy Throwback Thursday. Until tomorrow. Ba? Friday na naman. Thank God it's Friday. Ba, weekend na naman. Ang saya-saya talaga. Iba talaga ang pakiramdam kapag weekend. Ayan, ka-vibes. Pero ito muna ha. Ang atin pong title of the story for today ay Sona. Ayan. At syempre, nako, ang dami pong nag-message. Yung iba nagsagot, eh kaya lang hindi po nila nakuha yung tamang title. But again, try and try lang ka-vibes. Ha? Meron pa naman po bukas at sa mga susunod pa ng mga araw at linggo dito sa Love Me, Cathy G. Again, thank you, thank you, ka-vibes. This has been Cathy G. Until tomorrow. And bago ko magtapos, eto na, syempre, makakasama nyo na naman po pagkatapos nating mag-emote. Tayo naman ay magpakasaya sa ating merienda time kasama ang...
Correct. Chinitang Chikadora, ang bestie mo, ang bestie ko, ang bestie niyong lahat, Kim Churva.
Oy, syempre, Kim Chorba. <laughs> Oo. Ano ba yung masasabi mong hinanap mo, natagpuan mo at
At
tatalikuran mo ba o natalikuran mo? Meron ka bang ganon?
alam mo, thank God, wala naman. Kasi kapag nahanap ko at kapag eto na siya, talagang hinaharap ko. Ang hirap kasi ng tatalikuran mo, parang para siyang ano, unsolved problem, parang ganon. At may gaba siya sa pakiramdam ko na di ako makakatulog.
Kapag tinalikuran mo, di ba?
Yes, correct.
So, dapat harapin mo.
Harapin mo. Tama.
Magsikap ka.
Yes.
Oh, kanta yun eh.
Ganon.
Dugtungan mo.
Ayun lang. <laughs>
<laughs> Mas madali bang ano para sa'yo ang mas madali? Makaluma o makabago?
Ako talaga makabago kasi pinanganak na ako ng makabago na eh.
Eh, syempre, yeah, pero di ba, meron mga tao na kahit na makabago na, nasa makabagong panahon na, yet mas gusto nila yung makaluma.
Mas gusto nila yung makaluma.
My kids, oo, mas gusto nila yung makaluma yung mga songs. Mas nag-e-enjoy sila sa mga kanta ni Carpenters, ha?
Ah, ayun.
In fairness. Oo, di ba?
<laughs> Yun na yung kinalakihan din nila siguro.
Oo, hindi naman. But then, alam mo yon yung mga, oo, kasi di ba, hindi lang Carpenters, like yung mga Rick Astley, yung mga ganyan.
Paano nila na ano si Carpenters? Yun.
Kasi di ba sa TikTok, sa mga Roblox, yung mga ganyan, yun yung mga tugtog eh, di ba?
Ah, oo. Mm, mm.
So, alam mo yun, na parang ito yung makabago, ito yung mga kabataan, mga chikiting pa, pero ang maririnig mong kanta sa kanila ay mga kanta nila Rick Astley, o, di ba?
Oo.
Mga new way. But anyways, ganyan talaga. So, iba-iba naman. So, ikaw makabago.
Yes, yes, correct.
Di ba? Ayaw mo nung makaluma. Ayaw mo nung para mga Maria Clara, ganyan ang peg.
Hindi naman sa ayaw, parang mas prefer ko lang yung ano, makabago.
Siyempre, siyempre naman, nasa bagong henerasyon na tayo.
Mm. Yes, correct.
Ayan, ako, marami pa kayo pag-uusapan kasama, of course, ang Banana Crew with DJ Kim Chorba and DJ Jai Ho.
DJ Jai Ho.
Kaya naman, ka-vibes, walang bibitiw ha. Manatiling nakatutok dito lang sa 92.3 FM Radio Manila, your favorite music radio, ka-vibes!
Your favorite music radio, Ka-Vibes!
Love Me.